Sa bawat sulok ng Encantadia, nananalaytay ang kwento ng dugo, kapangyarihan, at kapalaran. At sa episode 14 ng Encantadia Chronicles, mas lalong tumitindi ang lahat. Dahil isang batang babae ang unti-unting ginigising ang kapalarang hindi niya pinili, ngunit siya ngayong tinatanggap. Siya si Terra, Bianca Umali, anak ng isang dakilang Sang'gre. Tahimik ang kanyang mundo, simple ang kanyang pamumuhay, ngunit sa kanyang puso'y nananahan ang lakas na kayang magpabago ng takbo ng digmaan sa buong kaharian. Mula sa kanyang ina, minana niya ang kabutihang puso, mula sa kanyang pinanggalingan, dumadaloy ang angas ng isang tunay na mandirigma. Sa kanyang pagbabalik sa Encantadia, dahan-daang nahaharap si Terra sa mga pagsubok na susubok hindi lang sa kanyang lakas, kundi sa kanyang paninindigan. Walang sinasanay, walang armas, at walang kasamang Sang'gre. Ngunit nang sinalakay ng mga tauhan ni Mitena ang kanyang taguan sa mundo ng mga mortal, hindi siya umatras. Isang sinag ang nagmula sa kanyang palad, liwanag na hindi niya maipaliwanag, hindi pa niya alam kung paano kontrolin, ngunit damang-dama niya ang tawag, lumaban ka. Samantala, sa Lirio, nagpupulong ang mga Sang'gre. Sina Pirena, Danaya, at Armea ay nababahala. Ang propesya'y muling nabuksan. Ang mga senyales na nabanggit noon ni Cassiopeia ay isa-isang lumilitaw. Kapag muling isinilang ang tagapagmana ng apoy at liwanag, darating ang panibagong yugto ng digmaan. At sa mata ng mga diwata, si Terra ang susunod na nilalaman ng pag-asa. Ngunit ang pagiging itinakda ay may kapalit. Hindi ito regalong basta tatanggapin, ito'y pasanin. Habang pinipilit ni Terra na unawain ang mundong kanyang pinasok, mas lalo niyang nauunawaan ang katotohanang hindi niya maiiwasan, siya ay bahagi ng digmaan. Isang tagpo ang nagpakita ng kanyang tapang nang harapin niya si Azinra, isa sa mga general ni Mitena. Bagamat walang kasanayan sa pakikipaglaban, ginamit ni Terra ang talim ng kanyang isip at lakas ng loob para protektahan ang mga taong walang laban.
At sa kalayuan, may matang nagmasid. Si Gerna, ang dating tagapayo ni Pirena, ay tahimik na sumusubaybay sa mga kilo ng batang si Terra. Dala niya ang isang lihim na maaaring baguhin ang lahat. Ang ina ni Terra ay hindi lamang isang Sang'gre, kundi ang tagapagdala ng sinaunang apoy ng mga diwata. Sa huling bahagi ng episode, sa ilalim ng gabing may buwang duguan, tumayo si Terra sa gitna ng kakahuyan, hindi na siya ang batang walang alam sa digmaan. Siya ngayon ay batang may paninindigan. At habang tumitibok ang kanyang puso, nararamdaman niyang, hindi na ako tatakbo. Kung ito ang aking tadhana, tanggap ko ito. At lalaban ako. Isang bagong pag-asa ang isinalang sa gitna ng kaguluhan. At ang batang minsang inakala nilang mahina, ay ngayoy unti-unting nagiging alamat. Ito ang episode 14 ng Encantadia Chronicles, Ang Katapangan ni Terra, ang Batang May Apoy sa Dugo, 3 ng Hulyo 2025. Huwag bibitaw. Dahil sa susunod na kabanata, haharapin ni Terra ang kanyang unang digmaan.